Irido ang trentay singko anyos na tubero matapos na aksidenteng mahulog sa ikaduwang eskalon kan pigtatrabahuan na harong sa Purok siyete Barangay Donao, Ligao City, pasado alas kwatro kasudmang hapon, Oktubre labing-sais. Sigun kay Kagawad Teresita Plupino, mantang nagpapakaray ang biktima kan bulusan ng tubig sa ikaduwang eskalon kang nasambit na harong, may natungtungan ang biktima na malnas na bagay, rason sa saiyang pagkakahulog. Maswerte man daang may nakapark na bikulo sa baba. Rason nga ni na diit sa nang impact ang sinapar kang biktima. Ang pangyayari, nahiling mismo kang esposa kang biktima, na tulos man na nakahagad akudir sa otoridad.
Maray nga ni tamay auto ito nakatambay. Ito siya buminagsak sa atop na auto bago siya ruminusros pababa. Tayo siguro kato sa kanto, nakababa siya. Siya talaga ka nag-asikaso ni kan pagkuhayan. Siya kang piga-hire yung tagsadiri na mag as, magkuha nga ni, magsalida.
Lugad sa payo asin nabari ang tulang sa abaga kang biktima. Nasta sa presente, ang nasa emergency room pa.
Mag-ingat. Reparon ta kan mga kung ano kan dapat direparon bago ka magtrabaho. Para makaiwas kita ni kadi mga insidente kading nangyayari.
Inako naman kan tagsadiri kang pigtatrabahuan na harong an ibang gastuson sa ospital kang biktima. Nakatalaan man kaya na ipaisirarom ang biktima sa operasyon, huli sa sinapo kaning bari. Dahilan kaini, bukas man ang pamilya kang tubero sa pinansyal na asistensyang pwedeng maitabang kang may mauyong buot. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.